Ito, sa mother to nahuli oh.
Oo, sarap
Huli to nila. Kailan to nahuli? Ngayon lang to na.
Ngayon lang.
Yaya ni mo na iba.
Amigo, iba pila kilo daw yung dalawa, amigo?
Dala, tatlo.
Tatlong kilo.
Tatlo akong dilawan.
Oo, kang kwan.
Yan bro no? Mada bro no?
Tiga-tiga lang.
Ayos na. Ilang kilo sa'yo, Ber? Ano? Ito na. Mula sa Marlaso ng Buya, kung saan tayo dumayo mga amigo, ay nandito na tayo ngayon sa Motherboat. At uh, akyat muna tayo at kakain tayo. Dito na yung Motherboat. Kasama kong service oh. Makikibalita tayo dito mga amigo kung anong sitwasyon dito kanina sa kanilang ano, paghanap buhay. Yung huli natin dalawa. Dalawa pa rin. <laughs> Oscar kilo na to mga amigo, mga amigo. Kuta na tayo ngayong araw. Meron na tayong dalawang bluefin. Yan o. Nagtali lang pala mother po to. Layo ng ano. Ariyan, nandun yung buya. Oy! Anong balita dito? Ha? Ha? Kain re? Wala pa. <laughs> May mukha pa lang rito. Wala po. Yan, wala din kain dito sa ano, Oliver Fishing Vlog oh. Zero siya doon. <laughs> Kasama ko siya amigo, nagdayo doon sa ano kanina. Pero nakahuli naman siya sa kitang. Meron naman siyang uh, ipatimbang ngayong umaga. Tayo nakahuli naman tayo ng bluefin dalawa at uh, tatlong piraso sa kitang no. Thank you Lord sa blessing. Meron pa rin tayong maipatimbang ngayon sa ano, sa timbangan. Siyempre, saan pala dong? Ayan o. Amigo. Bluefin! Hindi ko akalain na makahuli pa pala ako ng dalawa. Palis na sana kami kanina ay biglang kinain yung ano natin. Ah, pataw-pataw. To, si Migo Dodz, nakadalawa siya. Thank you Lord. So update tayo dito sa Motherboat mga amigo kung anong sitwasyon dito. Akyat tayo. Tara. At siyempre kakain na rin tayo, gutom na. Time check alas, oh mag alas onse na. Kaya naman ay gutom ng bituka mga amigo.
Ulcer ang abot. Pero nakakain man tayo ng ano, biskwit. Borlasoy, borlasoy, borlasoy. Si Boborlo. Ganun pa rin ang short niya simula paglaot. Grabe si Borloy, bagra ba? Simula paglaot migo hanggang ngayon, isang linggo na namin. Ayun, yung short ni Borloy, ganun pa rin. Yun pa rin ang palagi niyang sinusuot. Grabe tao na to. Takot maglaba kasi. Paano? Sanay maglaba. Eh. <laughs> Yan na, kita yung mga kasama natin. Bali, dalawa lang kami ni Paring Rolly nakahuli ng ano, bluefin. Yung dalawang kasama natin nagdayo ay bukya sila, bukya. Sila ay nabukya. Lo! Lo, ganun pa rin yung suot. Isang linggo na yung short niya, oh, walang palit-palit short. Grabe bro Rolly ba, isang linggo na short, walang palit-palit. Lima na. Limang araw. <laughs> Limang araw pala. <laughs> Grabe bro Rolly, limang araw na yung short, walang palit-palit. Mabasa, matuyo. Mabasa, matuyo. Yan, sampal na tayo, migo. Oh, oh, wow. Uy, mayabay, mayabay. Just relax and take it easy. Panatag ang puluban. Oh, bantay brown, ang paa brown, bahalag mga kwan brown. Wow, brown.
Oh, wow, wow. Ouch! Ang lamig. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Oh, para, para. Yun.
Wow! Lo.
Oh, ballpen.
Buk ballpen og mga
Tulor ka buk gagmay.
yung mayang. Pila ka buk ballpen eh, upat.
<laughs> Tulor, duha roy. Duha ra taon. Ay, bigat to, bro. Atin tong ano. Paring roli lang. Paring roli. <laughs> Hapit ka na laglag.
Kapit tumalaglag.
Yan, migo, ilalagay natin ito sa budiga. Ang ating huling bluepin. Ah, padlas. Lo. Kinaon na, kinaon. Uy. Irong. Irong. Ah. Aba. Ito pala yung mga, siguro mga ninety to. Yeah. Mm. Yun. Wala man. Buhay-buhay man natin. Oh. Sasampa sila. Opo. Brown. Oh.
Bate, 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 ragway.
Sampa pala si Oliver.
Misi ya, misi.
Ah, di ada siya.
Migaw.
Doon, doon daw sila. Ha?
Misuyo kay liter ka mga
Ah, dito na sila. Yan lang daw. Maya na daw, noy. Doon masampa si Oliver.
Ha?
Doon sumampa.
Ayaw niya sumampa?
Doon sumampa. Mamaya lang.
Sige.
Uy, wala na.
Dali ko muna yung bulong-bulong ko dun.
Bulong-bulong.
Okay.
Yahaya, uy. Yan, naglatag dito yung mother boto. Siba, siba, siba dito, migo.
Yun, pulo ko po.
Kinsa? Yahaya, no?
Bangan na amigo. Yayan lang si migo.
Ha?
Yung pa ito kanina.
Timbang saan ako ni? Saan ni? Arita timbang. Yawan ako eh. Wala, hindi naman kaya ang kay Oliver.
Alay!
Ta, kalaki ng huli ng pare Rolio.
Iha?
Bantihan dag bari kwanto ba? Lupin.
Wala si Team Obloy.
Ha?
Ang Team Obloy.
<laughs> Steam Bloy.
Yeah, yeah.
Ay, sorry.
Wala ko lang parang
Karaw. Luwes tong kuha migo eh. Tatlo. Tatlong kilo.
One kilo, isa't kalahati.
Big eye. Ay, ilista, ilista, ilista yun.
Ha?
Main ko to eh.
Oh.
Wala akong pamain.
Ah.
Dua.
Berapa unsa? Ha?
Yan, tanda.
Lamarang migo. Wala ay lamarang migo.
Huwag yun, doon yung kukuhag lamarang mo.
Dua, dua, natanggal mo sa.
Ah, lamarang asal tong mga, ha?
Migo, tanaw migo.
Singko. Yan, tandaan natin tong ano migo. Oh, pangalan natin oh. Dudong.
Dua.
Dalawa.
Ah.
Ito lang nadali natin, walang kain si Kitang. Pambihira oh.
Lamarang migo, tingnan.
Timbangan na pare, pila ka kilo pare. Timbangin, testingan namin timbangin yung ano, bluefin migo. Agoy, ni awas man. twenty yun. twenty. twenty-one pa nga yan oh. <laughs> Laki. Laki ng blue. <laughs> Ito sa atin, mga ano lang pala to. eighteen. Brown, ano brown? Ready na ka na brown? Ay, kanina pa pala eh. Oh. Bah, laki din pala to.
Kuha ng pila oh.
<laughs> Laki din pala itong blue, blue pin natin.
Lupin ba? Wala pa mga junioran. Bentihan nga.
Brown.
Timbang nga migo. Pila ka kilo migo?
Ha?
Baga, diba to? Sobra twenty na ba?
Sobra ba?
Wala, wala to, wala.
Ah, sobra ba yun?
Sobra.
Malaki pala to kay...
Sobra twenty.
Sobra twenty.
Besar na. Lamarang, Role.
Ano brown? Tulungan kita o tulungan mo ako. Eh. Oh, bro. Wait lang.
Tatlo. Oh. Lamarang.
Oh.
Samad ng dilawan.
Yeah.
Aba, laki pa lang to. twenty-five kilos yan ba sa ano? Tabi. Laki oh. Thank you Lord. Nakada. Dalhin tayo ng malaki-laking bluefin.
Yung mga huli sa ruli gagmay bigay ablupin mo. Gahapon din. Kalaki din ablupin.
Kani. Ayan migo, malapit na kami sa hangiran.
Oh, dami.
Dagdag pa yan. Ito, sa mother to nahuli oh. Huli to nila.
Oo, sarap ako.
Kailan to nahuli? Ngayon lang to na.
Ngayon lang.
Kana migo, mo pila kilo daw yung dilawan migo?
Yaya ni mo na iba. Dala, tatlo.
Tatlo. Tatlo kilo.
Tatlo akong dilawan.
Oo, kang kwan.
Tatlo lang akin, tatlo. Wala nang iba. Ngi.
Kang migo, migo tulo tulo po mo migo no.
Tatlong kilo aking dilawan.
Tulo po diyahang dilawan.
Ah!
Oo.
Laki ng mga bluefin.
Tsaka tatlo rin sa kanya.
Ta, pag makahuli ka niya mga sampung piraso ah.
Tabunin lang niya kilo ng way ilo brown. Ba, mga lamarang.
Kang ang ko dito.
Pasok tayo migo. Makikibalita tayo dito sa ilalim.
Ablos lang ang kaning pusit na ko kulira.
Pero, sa'yo na to Brown. Uy! <laughs> So, ako na dong, akong paundong. Yan. Wala lang kaya sa kitang migo. Ito lang mga huli namin oh, service. Si Oliver, tatlong kilo lang huli. Sa atin, tatlong kilo din.
Wala na lamarang, wala na lamarang.
Wala na. Ito. Hmm. Papasok ron.
Oo, sige, sige lang, hindi kasama katawan.
Yan, dito tayo sa loob ng bodega. Ito palang huli lang amigo. Hindi lang, mahangira na. Sana makarating kami dito. Sa kahit dito lang, basta totoo. Ito bro, no? Mada bro, no?
Sige, sige lang.
Ayos na. Ilang kilo sa'yo, Ber?
Paubo nga ito, bossing ba?
Dahil man kang balitong kaniya.
Ah? Dak may.
Nay, nay, tuloy sa kuha kanya.
Oh.
Tulingan ikaw sa ikaw sa pakoy akong tulingan diyan ya.
Ngay ko kung ano, ay lari.
Hindi ko tulingan bisag isa.
Marunong ko tulo ko.
Ako po tulog gabi gabi iban kaon.
Nego pa sa pala, bigay. Ay, nako. Ring pigil butan dapat.
Ayan.
Saka doon bro, yung tubig bro. Yung tubig ba, para di mo galaw. Yan o, matubig. Pag yan nagalaw, sira ang isda niyan.
Sige ba natin yan?
Tigas mo ito madagdagan ng budiga.
Ha?
Budiga, matigas dagdagan.
Uy, madali lang itong mapuno.
Ah?
Yan.
Saan galing paspasan puro lupin, pag hindi puno yan.
Ito ay nasa mga isang, puno-puno isang tonelada na to dito. Yung sa babaw naman, puno na lahat. Yung bro, yung tubig bro.
Sige, sige.
Kaya pa yan oh.
Kaya pa.
Yun. Yung may mga tubig ba? Sabi ko, Ber. Yun. Galing talaga brownie ba? Yun oh. Wow. Wow. Ang galing-galing mo. Yan, madagdagan pa yan mga, mga, mga amigo. Nag-area pa sila eh. Hi bro, nahuli ka bro.
Huli pa.
Nakahuli ka ngayon?
Isa.
Isa. Yun. Ano yun? Blue pin?
Blue pin.
Blue pin o yellow pin?
Blue pin.
Blue pin. Grabe, lalaki ng mga blue pin ba? Yung huli natin blue pin, amigo, twenty kilos mahigit, tinimbang natin. Nasa mga twenty-five siguro. Laki. Thank you Lord sa blessing, no? Ah, naka ano din tayo, nakahuli din tayo ng ano, akala ko hindi na ako makahuli kanina. Pero yung kumpensa kay na may paon. <laughs> May paon. Ano bro? Yung mga walang pain, walang huli.
Kasasi, M daw.
Ha? Akyat? Akyat? Iyan. Tara. Let's go, man. Go. Go. Kadali ka. Wag yun. Sige lang, sige lang. Bawi na lang next time. Yan, abanti muna tayo. Go. Hi. <laughs> Yeah. Uno, dos. Lo. Eh. Isa dong ha. Boleh ko butang dong. Paki pakilagay dong. Dagdag bigat nito ay limang kilo din to mahigit. Yan, kaya na yan. Thank you.
Oh. Ay, diyan na sa pangalawa. Uy. Oh. Sampa mo na mga service kay mga ain. Uy. Matay man lagi. Why minor? Why minol? Lubid, migo, lubid. Pigil, pigil. Pigil, pigil. Pigil, pigil, wanggil, pigil. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Ah. Oh, ha? Okay. Alright. Hmm. Wala. Wala. Ayaw ko lang. Hindi ko alam. Tanong mo daw. Kaya akong yelo, bro. Ba't wala nang yelo?
Wala kami isda yun eh. Ano ko.
Wala.
Ah, wala baga. Ano, hindi ko ulit. Nakakapaglagyan ng isda. Tama naman walang isda.
Loy, patulong mo na, Loy.
Mamaya, siguro yan.
Wala akong yelo, Loy. Kunti lang.
Hindi mo siguro mana yan. Pag pagkakatawa ng series, pag paglagyan na. Diretso na plaster na.
Dapat hindi mo kinanong.
Para pag lumabas ko, diretso plaster na. Eh?
<laughs> Bahala ka dyan.
Wow!
Ikaw naman dyan.
Hindi, hindi mo ano yan. Para labas na mga ano, may puro naman yelo dito ay.
Iloy.
Sarap sa yelo.
Wala tayong yelo pang pain. Uno, dos. Yes, ikaw. Yun, galing talaga Bululoy ba? Isa ka talagang legend. Legend of origin. Ay, patay, nalaglag. Lah, wala nang hilo. Unti lang hilo namin, migo. Papatay pa to ng mga ilang tonelada, migo. Uy, yun, muntikan ako doon ah. Halak ka. Ito na sa akin, maliit. Patay, hirap pala umakyat dito. Makati. Makati. Eh, patay, plastic na bilin. Kabuang. Ha? Eh, eh sarong. Tara.
Saya. Gaan-gaan ng fiber migo. Parang papel. Tah, kati. Aba.
Grabe. Ito na naman, pala magtangan.
Ha?
Magkuhan ta, nagkami na. Para sa diya? Ya, tagitaw noy.
Ah, ngayon, ngayon, adi ay.
Oh, yan ah.
Asa, saan tayo nila, magkuha tag isa ka truck na tangad. At ato yung mga habong.
Kita ito maghilot ta.
O gani.
Kariya, kariya sa salin.
Yan, kasalukuyang nag-area yung mga mother, taga-mother. Ang silig migo ay papunta sa Buyaw. Katali lang yung mother boat. Buya na nun sa uh, two hundred meters mula rito. Yung nylon naman papunta doon.
Mother nga gibutbot.
Ha?
Mother nga gibutbot.
Mother boat boat. Ah, naman lagi si Daoming daw, Daoming. Daoming Su. Daming sugat. <laughs> Daming sugat. <laughs> Ano, Jo, nakadali ka na, Jo? Wala pa. Pambihira, oho. Sige lang, sige lang. Marami pa tang oras at panahon. Kakain pa yan sila. Check natin, migo, kung anong ulam dito ngayon. Anong ulam natin, migo?
Ha?
Anong ulam natin?
Ano?
Ulam natin.
Ulam po.
Opo.
Pakol po.
Pakol ka na, sarap. Yun, pakol. Paborito.
Oy, Migo. Bila, kay kulat siles, Migo.
Ha?
Sipata daw, Migo, kung may string pa rin, Migo. Sipata daw. Di ba yung mayo masipat? Pwede na hindi.
Street man.
<laughs> Ikaw pa ba? Ikaw masipat ay.
Yeah, buya na ba?
Pero na Brownie. Ang ang mayo masipat si Brownie.
Oh, brownie pa. Kinsa man ni, way tagyan eh.
Ay, mana, migo.
Ako na ni. Akin ni, paborito.
Bro, bro.
Migo, pakoy oh.
Ay, ba, brown, brown, brown.
Kini, paborito ni.
Bro, bro, ah.
Mga naman tayo mga, mga amigo, mag banlaw muna tayo.
Lupin.
Makati.
Oy, ako lagi bambalawan si Baroni.
Mag ano ka mo, birds?
Oh, gusto ko na bigay.
Mag sabawan? Bigay.
Oh, ako sige ibo na lagi ikog para bro, Lupin.
Oh. Oh, buenas no. <laughs> Buenas na ba? Buenas.
Ginagawa mo.
Ah, sunod-sunod niya ang kaon na.
Iwala ka sa obra.
Ka kaon sa bigay, Rio.
Lagyan pa sili, lagyan sili, sili.
Sunod-sunod ang kaon sa bigay na.
Sili. Wala mo na yung pinanahin.
Lo, lo.
Ala, ala. Ah, diyan na, isang ginawa na.
Hala ka, nakabihis na.
Ah, nakabihis daw.
Sinabihan ko lang na isang linggo na yun, nagbihis na oh.
Da.
Tingnan mo.
Ako siya
Ala, nagbihis na.
Nagkaputi pati. Ay, nagkaputi, nagpajama.
Malaro pa yung
Okay.
Uy, huwag kang magbiro yan, Loy.
master na yun.
Mademonyohan ka nga niyan.
Oo, mga parang demonyo.
Mukha ka pa. <laughs> Mukha ka raw demonyo.
Ala, buka ka na ni Buyo sa Brownie.
Hala, kaya nasisira ko chilyo ay. Ay!
Ah, yan na mahirap ay.
Doon na, doon, nabingot.
Sabi niya pero tigbak ka daw sa kanya.
Ah.
<laughs> Tigbak daw.
Ala.
Bro!
Ka nga niyan, Loy.
Ano tayo karga na krudo? Sige, sige. Sige, chat yung asawa nito ba?
Oh, ano sabi?
Chat, bakit? Binasa mo, nabasa mo?
Kung tapos, kung tapos na
Ibasa mo pala.
Yeah.
daw magkarga ng krudo, sabi ko naman ay, bibigyan ko ay, hindi ba wala pala doon?
Ah.
Pag nag-chat si Burol sa akin ba, puro ganyan, no?
Oh, ganyan siya. Ay, wala yan. Pag ganyan.
Pag chat na sa akin ba, puro ganyan ang ipasa sa akin, no?
Oh, ganyan.
Tapos yung may sungay na violet. Yung sungay na violet ang laging i-chat ni Bruno sa akin. <laughs> So, yung demonyo. <laughs> Demonyo. Demonyo na pasa na sa ko ba? Pag mag-chat sa akin, yung demonyo sa ano ba, yung emoji. May sungay. <laughs> Ay.
Nakita ko ngayon sa chat na yan ay.
Oh, kaya nga. Pag hindi ganyan, yung emoji.
Yung asawa ni Kuya Maliot, puro puso-puso ang...
Ay, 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 puro puso-puso.
Oo, yung mga puso.
Ya, bro Loy.
May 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 puso yan.
Oh. Pag, pag ganyan daw, load.
Ah, pag ganyan, Lord.
Oh, load daw, doon na
Hmm.
Lord ay ganyan eh.
yung anak dahin. Ayan.
Pag ganyan.
Oh.
Bro, bro, eh, pag
<laughs>
Agay, kabuangan na po.
ko.
Eh, boys, dito, hindi pa nagkain ha.
Hindi mo na ikabuangan na po siya ako.
Puro ng kanin, si Miko.
Sa, sa akin talaga, yung ano ko ba, yung messenger namin dalawa.
Oh, di pa na nakain.
Napuno og violet nga kuan katong nasungay.
Uy, wala pa kanin si Miko.
Ah, dami yan.
Ibig sabihin yung galit.
Gali.
Galit pala yun, galit.
Puro violet na may sungay ba? Ano?
Ano ba yun?
Buang buruloy ba? Pasa sa akin.
Pero pa, may aso pa yun.
Miyasa. <laughs> Gago buruloy ba? Yan mga amigo. Rest day muna. Magpahinga muna ng ilang oras at babalik na naman dun sa...
Go, kain na, Miko.
Oh, sige. Salukuyang nag-area yung mga taga Motherboat.
Tulog.
Nakailan kayo dito, migo?
Si ano lang nakailan, si Pedro. Tatlo.
Tatlo.
Tatlo, isa ka brownie.
Timo ah.
Zero zero.
<laughs> Pasiro kayo paon.
Na, ah, dami.
Dami?
Wala bang kain? Hindi ako kinainan.
Ha?
Sila man.
Ah, tsamba-tsamba lang no.
Mga, oh, mga ano sila, mga chicks boy, migo.
Bali, nakaapat sila ngayon dito sa Motherboat. Hindi ko alam sa service kung nakahuli yung service. Yan, mga amigo. Update na naman tayo sa next video no, sa inyong lahat. Gandang patanghali. Kaya muna tayo. So, hanggang dito lang muna itong video na to. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan. Bye-bye.